Wala naman.
Opo. Yes po. Kaya may buko pa? Buko, malauhog. O salad?
At ito na nga guys, sa sobrang init ng panahon, talagang naisipan namin gumawa ng pampalamig. Tulong na agad itong kapatid ko at saka pinsan ko dito sa pinakamalapit na grocery store para mamili ng kailangan. <laughs> At napansin nyo ba guys, ang linaw pala talaga ng iPhone, no?
Uy,
<laughs> Ay nako, kung ganito lang talaga yung gamit natin. Ayan no, wala siyang kurog. Ay, ano ba yung kurog? <laughs> Ay teka, hindi, yung hindi magalaw yung video. <laughs> Pero sa ngayon, pangarapin ko na lang muna to. <laughs> Malay mo, balang araw. Ito na yung gagamitin natin sa pag-vlog. At i-manifest natin yan guys. So ayan nga at nakabili na tayo dito guys. Tatlo yung nabili ko dito. Kasi nga madami kami priya usog. Kaya kung pangbarkada o pamilya guys, mas mag-igi pang bumili na lang kayo kasi mas makamura kayo dito. Dito sa ginawa namin, sa halagang 250, unlimited na kami dito guys.
Di ba mas maraming sabaw, mas maganda? Lamaw bang kahani?
Yes guys, talaga mas masabaw to kaysa sa salad. Hindi ko alam kung ano ang tawag nito sa probinsya nyo, pero sa amin kasi sa Surigao, ang tawag nito ay lamaw. Nako, lalo na kung sa probinsya namin to, magsawa talaga kayo. Kahit hindi nyo tanim, pwede nyo kuhanin basta madaanan nyo sa bukid. <laughs> Wag lang talaga kayo pahuli. Hindi nga guys, baka abangan na tayo nito pag uwi natin. <laughs> Malalaman nila, makumuha lang pala tayo ng buko. At syempre, hindi pa yan nagtatapos dyan guys kasi lalagyan pa natin siya nitong biscuit. Biscuit, biscuit. <laughs> Basta Skyflakes saka ano tong isa. Ah, butter coconut. Pwede rin yung Marie dito guys eh. Ito yung ginagamit namin dati nung nasa probinsya kami. Pero syempre dahil wala naman tayo doon, ito at i-level up natin. Mas maganda kasi pag may ganito para medyo may nanguya-nguya ka na crispy habang umiinom ka ng juice. At saka kung lalambot man din siya, yung mga biscuit, okay lang din, masarap pa rin. Ika nga, dagdag na to sa flavor niya. At ayan si Bunso na nagpa-practice na din mag-vlog at nakikiagaw ng cellphone, ay nakikiagaw din ngayon ng sandok. <laughs> Gusto niya din daw akong gayahin. Ayan, tapos na. Lalagyan na lang natin to ng yelo para lumamig. So ayan guys, tara, tikman na natin. Sa ginawa pala namin dito guys, hindi na pala kami naglagay ng asukal kasi ayaw namin ng sobrang tamis. Pero kung gusto niyo na mas matamis, pwede din naman. Nako guys, pwedeng pwede din to talaga pambenta. Napaka-refreshing nito lalo na ngayon na sobrang init ng panahon, grabe. At kita nyo naman guys, talaga naparami ako dito. So hanggang dito na lang muna guys, hanggang sa susunod na kaganapan. Thank you for watching.